Ayan, ganyan po siya kakulit. Ang aming subugo, nakikipaglaro po siya. <laughs> Yan po siya, oh. Ang iba dito ay matapang, pero ito po ay mabait. Yan, magaling siya makipaglaro.
Oo, makagat yung puwet ko.
<laughs> Nakikipaglaro po siya, ayan.
Kinagat niya yung kama.
Hindi na nangagat yan, mabait yan. Nakikipaglaro po siya kay Tutoy. Yan, oh. <laughs> Mush, mush! Mush, mush! Mush, mush! Mush!
Magagala na yan.
Mush, mush! Yan, ganyan po yan kakulit. Ang aming si Mosh Mosh. Di ba nangagat na yan, Toy? <laughs> Ah, damba-damba lang siya.
Oo, hindi.
Yan.
Kinakagat lang yung kamay ko.
<laughs> Ang makulit na si Mosmos.